Ngayong gabi, may panibago tayong liham ng lagim. Isang kwentong naganap sa pinakakaraniwang lugar sa opisina, ang pantry. Pero ang kwentong ito, hindi karaniwan. July 4th, 2025. Dear DJ Lagim, ako si Maris, isang team lead sa isang BPO company dito sa Ortigas. Gabi ang shift ko, alas 10 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga. At halos araw-araw ako sa office pantry para uminom ng kape. Doon kasi ako nagpapahinga sandali habang inaantay matapos ang mga calls ng team ko. Ang pantry namin ay nasa dulo ng hallway sa ikalimang palapag. Malamig, maaliwalas, pero may isang sulok doon na bihirang tabihan. Malapit sa lumang vending machine na matagal nang sira. Walang gustong umupo doon, kahit puno na ang ibang mesa. Ewan ko ba? Parang may masamang pakiramdam kapag nandoon ka. Isang madaling araw, bandang 3:30 ng umaga. Ako lang mag-isa sa pantry. Nakaupo ako malapit sa pintuan. Nagsusubo ng instant noodles. Habang nakikinig ng lo-fi music, bigla kong marinig na parang may nahulog na barya mula sa vending machine. Pagtingin ko, may isang lata ng soft drinks na gumulong paalis mula sa ilalim nito. Napakunot noo ako dahil siguradong walang laman yon. Tumayo ako para tingnan. Pero nang lumapit ako, may nakita akong paa, nakalabas mula sa likod ng vending machine. Puti ang balat, walang sapatos, at parang may bahid ng dugo. Bumalik ako ng upo, nanginginig. Sinubukan kong tawagan si Kuya Guard, pero wala siyang sagot. Paglingon ko ulit sa vending machine, wala na yung lata, at wala na rin yung paa. Kinabukasan, kinumusta ko si Ate Lynn, isa sa mga janitress. Nagkatinginan sila ng mga kasamahan niya, isa raw sa mga dating empleyado, nawawala pa rin hanggang ngayon. At huli daw siyang nakitang umiinom ng soft drinks sa mismong vending machine na yon. Simula noon, umiiwas na ako sa pantry pag 3:00. DJ Lagim, hindi lahat ng vending machine ay para sa inumin. Minsan, may laman itong alaala ng mga kaluluwang naiwan. Hanggang sa muli, mga kaibigan, matulog kayong mahimbing kung kaya niyong matulog.